Bagong walay na mga biik o weanlings. Mga aktibidades na dapat gawin o routine protocols. Ito yung mga biik na mula sa farrowing, three days after ay inililipat na natin dito sa nursery. Pre, kapag naglipat tayo ng mga biik, uh, may nakaalalay tayong pa, painom dyan ng mga multivitamins and minerals, tsaka electrolytes. Sa day thirty-five niya, uh, dapat tayo maglagay na ng hog cholera vaccination, two milliliters per piglet intramuscular. Sa day forty-two, anti-pneumonia o yung six in one mas maganda kasi anim na yung sakop niya. May mycoplasma na siya, A P P, uh, cholera disease, Glasser's disease, at saka yung uh, atrophic rhinitis, at saka yung isa, yung streptococcus. Day forty-nine, injection tayo ng bakuna porcine circovirus, uh, one milliliter per piglet intramuscular. Sa day fifty-six, hog cholera ulit tayo, uh, second dose na yan, uh, two milliliters per piglets. Sa day sixty-three, uh, deworming, one milliliter per thirty-three kilogram na body weight ng biik, uh, intramuscular. So sa day seventy, transfer na natin to grow, grow pen, uh, biik. Inject na rin natin ng L A, L A amoxicillin at saka painumin natin ng seven days na Aquadox. Okay, uh, mas makakabuti to flushing sa kanila.